Kapamitas muna, mga kalayas, ng ubas. Ito, nandito sa may bakuran namin, may tumubong ubas dito. Ayan, oh. Ayan. So mamimitas muna ako, tama-tama maulan. Ay baka manlaglag pa yung ating mga ubas. Okay, mamimitas tayo. Ay mga kalayas nga pa ubas, oh. May tumubong ubas din sa bakuran ko. Ngayon pipitasin na natin. Kasi baka manlaglag pa na ulan. Tama-tama, oh. Napakatamis ito, oh. Oh. Matamis.
Ako din.
Naku, mga gunting doon ulit. Baka kunin natin lahat to. Guys, ang tamis ng ubas, oh. Totoo pong ubas yan, ha? Oh. Kunin na natin lahat at baka lumakas pa yung ulan ay manlaglagan pa. Ayun, tanggal ko na, anak. Oh, dami ubas nito, mga kalayas, oh. Talaga namang... Naku, tikman mo din, na. Ayun. Tikman mo, sarap. Diba? Sarap, no? Tikman yun. Ako din. Oh, ang ganda nito. Yung mga kalayas, oh. Pulang-pula, oh. Sarap ba, anak? Magkano si Utoy?
Oo.
Sakto, kalayas. Pag may nakita ulit ang bunga dito, kunin ulit natin kasi sakto na ulan. Baka mamaya malaglagan pa. Ang dami nito, guys, oh. Tiba-tiba tayo dito, mga kalayas. Bye-bye.